Alright guys, good afternoon, no? So Jmotors TV, welcome sa isa na namang yugto ng ating Napadaan serye. Alright, so nandito tayo ngayon, no, sa Bristol Anabu. Yan, kasama natin si Ma'am Eliza.
Hi guys!
Siyempre, Sir Eric nando doon, tsaka si Sir Mark. So nandito tayo ngayon para reviewin yung kanilang bagong dating na unit ngayon, no, na yan, pinapakita ni Ma'am Eliza yung QJ Motors, no. So napakaswerte natin kasi yun, napadaan tayo at natsyempo natin. <laughs> Ito, dalawang unit na bagong labas ng
QJ.
QJ Motor. So ito ay isa sa mga kinikerried ng Bristol Anabu. Alright, let's go!
Hi guys! I'm Ali from Bristol Motorcycle, Cavite. Siyempre alam ko naiinip na kayo. So eto, sisimulan na natin. Ito kung makita nyo, adjustable windshield. Ayan. Tapos, syempre, ang brand, QJ Motor. Tapos yan, bababa tayo. Kung makita nyo, meron siyang lining na neon green. Maganda yan, lalo na sa mga hindi mahilig sa common na color. Tapos dito, meron tayong projector lights. Yan, apat yan. And kung bababa tayo, ito agad mapapansin nyo, naka-traction control. Yan. Tapos syempre, ABS na rin to. Harap, likod. And naka, yan, spokes, naka ano tayo, naka rim set. Tapos, Gold pa siya. Ayan.
Ayan. So, ang brand ng gulong is
CS.
CST brand. So, ang size ng gulong is 110.
Over 8.
Ayan, 80 by 14.
Yeah.
Then, naka-inverted fork, naka 2-pot caliper. Yan, tapos dito mapapansin natin parang meron ditong nakaabang na kung gusto niyo maglagay ng parang dashboard, na dash cam na tinatawag, no?
Ayan. Dash.
Yan, meron dito. Alright. So, yung kanyang tapalodo, yan, okay naman. Then, ang ganda pang outdoor yung, ibig sabihin na pang ano, pwede siya pang off-road yung kanyang gulong, no?
Off-road. Yan. All-terrain.
Tapos dito, additional visibility, meron kayong reflector dito. Ayan. So, yung cover niya, ayun, at least hindi mapuputikan yung inyong engine. Alright? Tapos dito, akit tayo dito sa taas. Ma'am, meron tayo rito
Yan, may nakalagay. FI, idling stop. Siyempre, pag mga naka-stoplight, hinto muna tayo.
ayan, okay.
<laughs>
Tapos, nandito yung kanyang turn signal. Ayan. So, LED yan, yung turn signal na yan. Mamaya, bubuksan natin yan. Then, additional, meron tayo dito ng daytime running light na tinatawag. Ayan. So, dalawa yan. Alright? So guys, dito naman tayo sa kanyang funnel. Then, paano ibuksan yung motor, no? So, ito kasi ay naka-keyless. Alright, sige Ma'am Eliza.
Okay, yan. Press lang natin. Then, yan, pakanan. Yun. QJ Motor.
Ayan. Sige ma'am, ano ba ang makikita natin do sa panel na to?
Siyempre, ayan, yung temperature. Tapos yung sa volt, yung oras, ABS, yan yung siyempre yung sa ano yan. And yung dito yung sa coolant.
Oo.
And siyempre, ito, fuel gauge para malaman kung gas pa.
Oo. Tapos dito naka-indicate yung kanyang TCS na tinatawag, no? So ito kasing motor na to ay naka-traction control. So yung traction control na ito, pwedeng i-off, pwedeng i-on kung gusto nyo. May engine check tayo rito. Alright, so ang ganda ng panel niya. So maliwanag, then naka-TFT, tama ba ma'am? Yan, naka-TFT.
Yes, tama.
Alright, sige ma'am, dito, ano ba makikita natin dito?
Okay, syempre, ito yung sa push start. And ito yung idling stop na switch.
Okay.
Tapos, yung on and off. And ito yung sa
Ito yung sa ano, yung sa panel niya. Dito kayo magsi-switch ka, anong tawag dito? Select. Ayan, dito. Tapos dito, meron tayong passing light.
passing light.
Ayan. Tapos dito, ito yung sinasabi kanina Sir Eric, meron ditong parang handbrake. Tama ba?
Opo, tama.
Ayan. Tapos yung kanyang brake lever, merong adjustment. Ayan, kung gaano kalayo lang. Alright, so ayan, kung makikita nyo, hindi man siya ganun kalaki yung panel, pero yung detalye halos kumpleto. At saka, parang may mga nakalagay pa ditong mga ano, no? <laughs> Ayan, already, may mga nakaano pa. Alright, so, Yan, ito yung kanyang mga, yan, pagka inin niyo yung switch niya, nandiyan dyan yung mga select, nandiyan dyan yung clock, yung information na kailangan nyo. So, pwede rin pala mag-Bluetooth ng cellphone dito. Ayan ang nakalagay dyan. Then, ayan, may TCS, open and close yan. Ayan, nakita nyo, naka-open. Then, yan, pwede nyo na i-exit yan. Okay, so yun yung mga laman ng kanyang info. Ayan, so tapos dito, meron tayo dito nga logo ng QJ Motor, no? Tapos, syempre, naka-naked handlebar tayo rito. Then dito naman, kung mapapansin nyo, napakalinis nung pagkakano ng mga kable rito, ng wiring. Kumbaga hindi sabog-sabog, talagang maayos siya. Alright? So tapos dito ma'am, so ito yung kanyang
Yan. Yung pag i-open natin, tas ito yung pindutan ng fuel, tsaka nung sa seat.
okay guys, no? So dito naman tayo sa kanyang ignition. Sige Ma'am Eliza.
Yan. Pagbubuksan natin sa fuel tank, press lang natin, tapos dyan sa may open, pindutin natin sa fuel. Yan na.
Ayan. So itatapat nyo lang sa open, then pindutin nyo tong fuel, then bubukas na yan. Ilang litro yan ma'am?
8 liters yung capacity niya, then 45 kilometers per liter ang gas consumption.
So 45 kilometers per liter.
Yes po.
So yun, no, kasi 160 to. So depende pa rin yan sa throttle habit nyo kung paano kayo mag silinyador o gumamit ng motor, no. So dito, meron pa rito sa seat naman.
Yan, pagko-press lang natin, then sa seat din. Yan.
Okay. Yan, alright. So ganun din, very basic naman yan sa mga naka-keyless na ano, no. Alright, sige, diretso na rin nga natin dito, ma'am. Siguro ang dito battery to eh. Dito yung lagyanan ng battery.
Yan, yung takip.
Then dito yung sa helmet niya. So try natin kung kasya yung full face helmet dito. Sige ma'am, meron ba tayong sample dyan ng full face helmet? Subukan natin. Mukhang hindi kasya.
Hindi, kasi <laughs> meron akong intercom.
Ay, naka-ano pala.
Wait, wait, kuha na.
Naka-intercom. Alright, so hanap tayo ng ibang helmet na yan.
Ito.
Sige ma'am. Yan, sige. Half face full face helmet.
Full face. Po.
Sige. Mukha, hindi kasya.
Hindi.
Okay. So tingin ko ano, half face lang siguro talaga ang kakasya rito. Pero baka depende pa rin sa klase ng helmet eh. Meron kasi mga helmet na manipis lang, maliit lang yung kanyang ano. So baka kasya. Then dito, for sure, meron kayo rito mga may lalagay na half face helmet. Siyempre, yung mga documents nyo, no?
Kapote. Yan, magkatagulan na.
Ayan. So tapos eto, diretso na natin dito ma'am, yung kanyang grab bar.
Yan, grab bar, oh.
So napaka-stylish ng kanyang grab bar. So literal talaga na grab bar talaga. So dito talaga ang hawakan. Ayan. Alright. Sige ma'am.
Okay. So dito tayo, diretso na natin dito ma'am. Meron tayo ditong emblem ng ATR 160. So 160 kasi to. Then meron pa rin siyang lining dito na neon green na may nakalagay na QJ Motor. Then dito yung kanyang apakan.
Apakan.
Ayan. So napakasimple lang, no? Pero parang napaka-elegante ng dating niya. Then dito, meron tong tinatawag na side stand kill switch, ma'am.
Yes po.
Alright, so meron siyang side stand kill switch na tinatawag. Yung kanyang, ito yung kanyang apakan dito, no, para, syempre parang touring kasi itong motor na to eh. Then dito, meron tayo ditong napakalaki na brand logo ng QJ Motor. Ayan, okay. So ma'am, may mga pocket pa to? Oh, may pocket. Ito, meron pala.
Yan. Ayan pala, yung pocket niya maganda.
Oo, ayan, sige.
Ayan o. Press nyo lang, tapos automatic.
Ayan, may pocket. So, medyo malalim naman. So, tingin ko kasya naman dito yung iPhone Pro Max, fully paid nyo.
Na ilang gig. <laughs> Okay.
<laughs> Ayan. So, dito sa kabila.
Ayan. Nandito yung ano eh. USB port.
Ah, okay.
Yan, dalawa na.
Okay na.
USB, tapos yung Type-C yata.
Oh, naka-ready na siya, no? Ayan, so,
Tsaka maganda tago para pag nag-charge ka, nandito na rin yung phone mo.
oh, hindi, parang hindi mo na rin kailangan ng ano. Alright, so ayan, dalawa yung kanyang pocket.
Cellphone. Tapos ganun lang.
Magkahiwalay, no? Okay, so tapos yung material na ginamit dito, okay naman. Yan, yung upuan dito, naka two-tone siya. So isang parang gray, then isang black dito. Okay. So sige ma'am, ano pa ba ang idadagdag natin? Dito tayo bandang likuran muna. Dito tayo. Yan. So dito naka ano tayo, naka dual suspension tayo na yan, di baso kung tinatawag.
J mo.
Oo, so meron ditong logo ng QJ Motor. Meron kayo rito eto, mudguard. So kumpleto na yan para hindi maputikan yung motor nyo. So ito yung kanyang ABS. So naka dual ABS to. Tingnan nyo naman, ang ganda. Alright. Then ito yung kanyang muffler. Napaka-sporty ng muffler niya, no? Parang yung datingan para sa akin, parang big bike siya, eh. Di ba? Then yung kanyang heat cover, stylish na heat cover. Then yan, kung titingnan niyo rin sa side na to, ito, ang ganda ng pagkaka-finish nila rito. Ayan. Then yung kanila rito, ano, parang may nakalagay dito ma'am na ano ah. Ito, ADV. Tama ba?
Adventure.
Oo, may nakalagay. Ayan.
So dito meron tayong plate dito. Then naka-LED yan. May reflector yan dito. Then may ilaw yan dito para sa inyong plaka. Okay. So check natin. Ito pa, meron pa rito parang abang, ma'am, no? Ito yung parang sa camera, pwede mo siyang lagyan. Oh. Sige ma'am, pailawin natin para makita natin yung ano, yung kanyang ilaw sa... Ayan. So ayan, yung kanyang tail light. Sige ma'am, pakisuyo nga po, pakipress nga yung kanyang preno. Yan, okay. So, napakasimple lang pero sobrang liwanag kasi syempre naka-LED yan. Then yung kanyang, check natin ma'am dito sa harapan. Yan, so pinailaw na ni Ma'am Eliza. Yan yung kanyang daytime running light.
Signal light.
Kitang-kita. Then yung kanyang signal light. May hazard ba ma'am? Sir, may hazard ba itong kasama? Meron. So, ayun, may hazard siyang kasama. Alright, parang talagang nandito na lahat. Yung kanyang, sige ma'am, ayan, yung kanyang passing light. Okay, so halos kompleto na lahat. Okay.
So, single cylinder, 4 valves, liquid cooled, hybrid.
So, yun yung engine specification niya. So, sige ma'am, pwede ba natin i-sound check yan?
Sure.
Yan. So ma'am, nung in-start mo, wala nang ingay, no?
Tahimik lang, no?
So, para naka-smart motor engine na rin siya, no?
Wala, ang tahimik na niya, nagulat ako.
Walang ingay. So, yan. Ayan yung tunog ng kanyang ano. Tahimik na tahimik. So, naka-liquid cool. Ma'am, baka may mag-ano, ano bang size ng ano, gulong sa ulian yan?
Ang size sa likod is 130 by 70, 13.
Yan. So, yun yung size ng gulong, no? Baka kasi may mag-ano sabihin, yung harapan lang ang binanggit natin. Alright, so ayan, engine check.
Oh, ang tahimik, ang parang smooth niya. Ang smooth niya.
Oo nga, no? Sige ma'am, yung busina, ay ano nga. Ayan, lakas din ng busina. Alright. Okay.
So, syempre, ang seat height, 770 mm. And ang kanyang weight, guys, sobrang gaang lang, 132 kilos. Tapos, kung magtatanong kayo kung sino mas mataas, kung si ADX 160 or si ATR, mas mataas po si ADX. Yan.
Okay.
So, sa mga nataasan doon, dito na kayo kay ATR 160. So, sa mga magtatanong, ang kanyang bore stroke is 58.5 mm by 57.9 mm. Syempre, ang kanya naman dimension, 1990 by 755 by 1210. And ang kanyang wheelbase is 1325 mm. Yan.
Hindi mo pwedeng
So, ang performance naman ni ATR 160 is max power 12 kilowatts at 8,500 RPM and ang kanyang max torque na Newton meter at 6,000 RPM. Siyempre, meron pa tayong ibang color. Meron tayong black, red, and silver. Siyempre, tatanungin nyo, magkano nga ba? Si ATR 160 is 159,900 pesos only.
Yeah. Okay guys, so subukan natin yung seat height. So ang height ni Ma'am Eliza is 5 flat.
5.
So sa 5 flat, so yan, medyo oh, nakaka-tiptoe naman siya.
Yeah. <laughs>
Kaya naman, oh, kaya naman.
Kaya isa pa.
So 5'5 ang height. Ay, 5'5, sorry, 5 flat.
5 flat.
Okay. So pwede rin talaga siya pang ride ng mga pambabae, no?
Kahit pang babae, kaya.
So yan, naka-upright yung position, hindi kayo mangangalay. Okay. Alright guys, good afternoon, no? So Jmotors TV, nandito pa rin tayo sa Bristol Anabu. Yan, so gusto natin munang mag-thank you, no, kay Ma'am Eliza, kay Sir Mark, syempre kay Sir Eric nando doon. Yun, nakapag-content na naman tayo rito. Ito yung kanilang bagong labas na Maxi at saka itong 160cc nila. Alright, so yun ma'am, sige, invite mo ulit sila rito ma'am sa inyong branch.
So guys, please, ano pang inaantay nyo dyan? Wag lang kayo manood. Maligo na kayo, magbihis na kayo. Pumunta kayo dito sa branch namin sa Bristol Motorcycles Cavite. Address is 9073 General Emilio Aguinaldo Highway, Anabu 2D, Imus, Cavite. Or text and call nyo kami sa 0916-47229. Yan.
Yan, so yun no, katulong natin si Ma'am Eliza at saka si Sir Mark. Siyempre, si Bossing nando dun sa likod. Thank you very much sa Bristol Anabu, no. So napaka approachable then yun, pinapayagan tayo makapag-content dito. So thank you very much. Napakaganda nga panimula to sa ating content. Bagong unit, bagong taon. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo rito sa Bristol Anabu. So limited stock lang to. Diba? Limited stock lang to. So puntahan nyo na rito kung gusto nyo makita yung unit na personal yung unit, no? Yan, kasama natin, siyempre Sir Mark. Sir Mark, shoutout mo na kung may shoutout ka dyan.
Shoutout sa misis ko si Andrea. Saka sa mga tropang ano, tropa natin yan sa mga taga Area G.
Yun. <laughs>
Yan. Sila John Paul.
Oh, yan.
Saka si JM.
Alright, so si Mama Liza, siyempre may shoutout yan.
Siyempre, hindi malilimutan. Hi Ali, uwi ka na ulit.
<laughs> Kakaalis lang, uwi na kagad.
<laughs> Miss na agad.
Alright, so yun si Sir Eric, medyo busy siya. Sir Eric, may shoutout ka ba? Alright. Okay, no, napaka-supportive sa atin ng Bristol Anabu. So, thank you very much. Ingat kayo lahat. God bless you all. Peace. Then yan, puntahan nyo na rito at limited stock lang to. Alright, God bless you ulit.